Maligayang ikadalawampung anibersaryo ng kasal namin. Mahal kita ng buong puso, Ryan Agoncillo. Bilang pagdiriwang ng okasyong ito, napagpasyahan kong ipamigay ang isang daan siyamnapu't siyam na high-end na pressure cookers na may diskwento hanggang walumpung porsyento. Para sa inyo, lahat ng order ay may libreng shipping, sampung taong warranty. Ang pressure cooker na ito ay gawa gamit ang pinaka-advanced na teknolohiyang Aleman, kayang lutuin ang anumang pagkain sa loob lamang ng sampung minuto. Nakakatipid ng oras at pagod kumpara sa tradisyonal na paraan. Compatible sa gas stove, induction stove, at infrared stove. May kapasidad na walong litro, kayang magluto ng isang buong manok o limang kilo ng buto. Gawa sa high-quality ceramic, kaya magaan, matibay, walang kemikal, at ligtas sa kalusugan. Heat resistant at hindi madaling mabasag kahit sa matinding init, may habang buhay na maaaring tumagal ng hanggang dalawampung taon. May smart steam release valve na anti-leak, tempered glass lid para sa madaling pagmamasid habang nagluluto, at heat-resistant handle para sa ligtas na paggamit. Ang promo na ito ay para lamang ngayong araw at bukas, limitado sa unang isang daan siyamnapu't siyam na customer. Bilisan bago bumalik sa orihinal na presyo. Paalam sa lahat.